Hi! Magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan. Nako, buhay na buhay na naman yung ating gabi at magpapainit. Ano ang tatlong dapat gawin ni Mrs. para mas mabilis malabasan ang isang lalaki? Ayan. Ang una na dapat gawin ay laruin ang bola ni Mister. Alam nyo ba kapag ka once na nilalaro ng isang babae ang bola ng kanilang mga asawa, alam nyo ba napakabilis nito na ma-el, mga kasawi, dahil ito yung mga isa sa kanilang kahinaan kapag ka once na hinahaplos-haplos natin ang kanilang dalawang bola, mga kasawi. 'Di ba? Alam nyo ba kung bakit? Kasi ang mga kalalakihan kasi mas lalo silang na-el kapag kadahan-dahan natin itong hinahawakan, dahan-dahan natin itong hinahaplos ang kanilang dalawang balls. Kasi gustong-gusto nila yon na ginagawa natin sa kanila. Ayan yung ating una na dapat gawin. Ang pangalawa, mga kasawi, is mas lalakasan mo ang ungol mo kay mister. Alam nyo ba, napaka-importante sa mga kalalakihan kapag ka-during na naghana-hana, ay nako, dapat eto yung wino-workout ng isang babae, yung bang tipo ba na wala nang katapusan? Yung bang parang eto na yung pinaka first time mo, yung para bang eto yung magsisimula sa'yo, yung sa tugatog na sobrang sarap. Kasi kapag once na naririnig ng isang lalaki ang ungol ng isang babae, talaga namang lalo silang nag-i-enjoy kapag kaganito ang kanilang naririnig sa isang kababaihan. Kasi feeling nila ay sobra silang na-satisfaction. Mas lalo silang gaganahan, kaya ang ending kapag once na naririnig na ng isang lalaki ang kanilang ungol, alam niyo ba, mga kasawi, mas mabilis na silang nalalabasan. Ayan yung ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo, mga kasawi, alam ko na gustong-gusto ito ng mga kalalakihan. I-BJ mo or ihaplos ang kanyang katawan. Alam niyo ba, napaka-importante sa mga kalalakihan na talagang bini-BJ sila. Alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Ito yung number one na kahinaan ni mister na talagang mas mabilis sa kanila na magpapalabas. Alam niyo ba kung bakit, mga kasawi? Kasi kapag once na bini-BJ ng isang babae ang kanilang mga asawa, sabi ko talaga sa inyo, lahat ng darna ay matatawag talaga nito at lahat ng dirty talks ay sasabihin nito sa'yo at mapapasabi ito, ang sarap mo! Ayan, dahil ang galing-galing mo mag-BJ, ikaw na talaga, han! Super duper ang sarap nito. Ang galing-galing mo na mag-BJ.
So kapag lalo pa sinamahan ng isang babae na haplusin ang kanyang bahagi ng katawan habang bini-BJ ito, mga kasawi, nako po, sabi ko talaga sa inyo, mas lalong mai-L ang isang lalaki at hindi niya alam kung ano ang gagawin niya at talagang yung buhok mo ay isusubsob niya pa sa kanyang lato-lato. Mas lalo mo pang i-BJ ang kanilang mga lato-lato. Mas gustong-gusto yon ng mga kalalakihan. Kaya kapag once na sinubsob na ni MISTER ang inyong mga nguso dyan sa kanilang lato-lato, 100% na talagang nasatisfied na ang isang lalaki. At talagang magulat ka na lang, sumabog na sila, mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Sa mga kababaihan, napaka-importante po na ito yung gawin natin sa ating mga asawa or jowa. Alam nyo ba kung bakit, mga kasawi? Kasi number one na nagpapaligaya sa ating mga asawa ang ganitong sitwasyon, mga kasawi. Hindi naman ito masama, lalo't pat mga asawa natin. Except lang yan, kung kabit nyo ang gagawin nyo, ay naku naman, masama talaga yan. Pero kapag ka once na asawa ninyo, legal na ginagawa nyo ito, napaka-normal po yan, mga kasawi, kasi mas masarap sa pakiramdam na nasatisfied ang inyong asawa, na paglilingkuran natin sila pagdating sa kama, napapaligaya natin sila, mga kasawi. Kaya sa mga kababaihan dyan, pag-aralan po ang tatlong ito para naman mas ma-enjoy ng isang lalaki ang inyong communication pagdating sa kama. Ilang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na suporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.